One hole tayo rito. Yan o. One hole. <laughs> One hole tayo rito. Target natin nasa ano, estimated 40 ata, 40 meters. <clears throat> Ito yung ano natin. <laughs> Ito. Ito yung unang ano natin, yung isa rito. Ito yung para reference para sa pag-asinta. Tapos ito yung mga tapo ng bala. Tapos ng isinero ko. Tumama na tayo rito. Sinubukan ko yung tansan rito sa taas. Yan o. Dito sa baba tsaka dito sa itaas. Ito naman yung next natin target. Yan. Ha? Ubos. Ha? Ha? Ubos. <clears throat> Pero igon takop igba ubos la. Habubon usa.
Siya lagi nabubuan siya,
Video na yun to. Hindi ka. Takop na ubos na.
Ha?
Okay.
Okay na.
<clears throat> Dalawang putok tayo sa ilalim na tansan. Yung ano natin kanina, yung ibaba naman. <clears throat> Nasa ano, 45 meters ata. 40 meters ba yung layo nito? O 30 lang. Ano? One hole tayo rito. Ano?
One hole. <laughs> One hole tayo rito. Okay na. Subok tayo. Ilang hakbang kaya ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 36, 37, 37,
34. Tara. Ano ko 34? Amo na ito 34 lang ito.
37 meters.